Kamusta mga tol? Nagretiro na si Donita Rose mga tol, no? Ang isa sa mga naging idolo ng karamihan sa atin. Gaano ba talaga kalakas niya si Donita Rose dati? Tirahin na natin yan, pero bago yan, atsara muna tayo, focus lang sa goal. Okay game, 6'3", 200 pounds, ang dating first overall pick noong 2008 at siya yung youngest MVP sa history ng NBA. Isa si Donita Rose sa mga hinangaan natin kasi hindi lang naman magaling talaga to mga tol eh, no? Napaka-humble pa, hindi tulad ni Yeshkel, si Raul na, madalas pa mga asar ng hayop. Nag-MVP si Derrick Rose mga tol noong 2011, 22 years old pa lang, napakabata, no? For comparison, si Janice de Belen, tsaka si Michael Jordan, tsaka si Lolo Bron, nag-MVP sila, 24 years old na sila. At kapag inaalala ko, etong una-una naalala ko mga tol eh, yung tira na yan ni Donita Rose, ay pa-floater na ganyan, ang galing niya dyan eh, no? Napakagaling niya sa ganyan, lalo pat ganyan, tinama walang bantay. Pag pinloater niya na ganyan, lista mo na kagad, shoot na yan. O kaya ba, tinan niya, oh, basta malapit dyan sa may free throw, di ba? Pwede na niya ipa-floater na ganyan. Eh, sinabihan pa nga, nabastos ka tuloy, tol. Unstoppable na floater, mga tol. Nung panahon na yan, ha, hindi pa actually ganun kauso yung mga floater, eh. Pero si Donita Rose, sure ball talaga sa floater yan. Yan yung isang dahilan kung bakit napakahirap niya bantayan, di ba? Kasi kailangan mapigilan mo siya makarating sa spot na yan eh, oh. Kasi kapag nandiyan na siya, kayang-kaya niya pa-floater na kagad na ganyan. So paano mo ngayon pipigilan makapunta ron, di ba? Eh drop coverage yung depensa nyo, tapos bigla ka pa-floater ng harapan na ganyan. Eh di ayaw na, bigyan nyo na yung posta. Ang hirap mga tol eh, no? O kaya tinan mo, drop coverage din yan, di ba? Tinan nyo ginawa niya, biglang pinloater sa harapan ng sentro. Yung bastos gaming na naman. Kaya dati ko pa sinasabi sa inyo mga tol na dapat marunong din kayo mag-floater. Napakadali para sa floater na makatira pa rin kahit meron pa nakaharap sa iyo na sentro na ganyan eh, oh. Eh yung taas pa niya lumundag, di ba? Yan, tinan nyo, oh, pause. O kaya kita, tinan mo, malabong maabot ng depensa yung tira yan, taas eh, oh. Kaya sobrang useful talaga yan tira niya na yan. So ano pa inaantay mo? Aralin mo na yung floater. At sinasabi ko sa iyo ha, kapag namaster mo yan, kahit pangit ka pang hayop ka, magkakajowa ka pa rin kapag magaling ka dyan. Hoy, like mo, ano na? Nagretiro na nga si Donita Rose, di ka pa na nagla-like eh, no? Mag-like ka na! At tapos, dagdagan mo rin ng ganito. Kapag inabangan ka ng depensa ng ganyan, ganyan ang gawin mo, oh. Ipihit mo tapos pa-floater mo rin na ganyan. Oh, diba, diba? Maganda yung depensa sa'yo. Eh di syempre, tigil mo muna. Tapos pumihit ka ng ganyan, pa-floater mo pa rin, malabong maabot pa rin ng depensa eh, no? Pag ganyan tira mo eh. Kung titingnan niyo mabuti mga tol, pinipik pa niya ng konti eh, no? Tapos tsaka siya pipihit, tapos pa-floater niya na ganyan. Wala na talaga, hindi talaga nakakasunod yung depensa eh. Kaya tingnan mo na lang, oh. Baka yan, mapati yan, nagaya mo, naku po. Kahit pangit ka pang hayop ka, baka maging dalawa pa yung jowa mo, magpainom ka naman. At kahit nga sa mga poste, tingnan mo naman ginagawa mga tol, oh. Inatrasan niya tapos anong tira ginawa niya? Ganun pa rin eh, oh. Eh bakit naman hindi? Eh ang hirap butatain niyang ganyan tira, di ba? Gusto mo kahit may jabs ka, pa-floater pa rin gawin mo, pwede eh. At yung isa pa naalala ko mga tol, malakas na guard itong si Donita Rose, diba? As in, malakas talaga yung katawan nito. 6'3", 200 pounds to mga tol ha. For comparison, si Westbrook 6'4", 200 pounds din. Si Deron Williams mga tol dati 6'3 yun ha, 200 pounds din yun ha. So kaya niyang kaldagin yung mga kalaban niya na ganyan. Eh yung kilos pa naman to, diba? Meron actually larong pagka Mindanao to eh. Masasaktan ka rito pag binabantayan mo to eh. At advantage niya, syempre tingnan yung depensa eh. Tingnan mo, oh, binunggo niya yung talsik. Tapos binali-bali pa muna sa ere, tsaka niya tinira, pasok pa rin.
At yan yung isa pa mabigat sa kanya, mga tol, yung binabali-bali pa muna ginagawa niya bago niya tira eh, no? Eh, tingnan mo, oh. Kasi nga, athletic siya, mga tol. Kaya kita niyo, ang ganda ng depensa, di ba? Naipit siya, dalawa pa yan, ha? Pero binali niya muna, tsaka tinira, hanep. Kaya kahit ganyan yung depensa, mga tol, iniipit na talaga siya ng depensa, wala pa rin eh. Nakakatira pa rin talaga, binabali, tsaka tinitira. Yan, oh, hayop na yan. Ang galing eh, no? Larong magulang, bubungguin ka na katawan niya na ganyan. Ayun, humampas pa nga, eh, di foul counted pa nga. Yan ganyan mga tol, actually, kahit mababa kayo tumalon, kaya nyo gayahin yan, basta practice nyo lang. Pero syempre, kung mataas ka tumalon, eh mas maganda syempre tingnan nyo gano'n. Eh tingnan mo, ang ganda oh, nag-Starbucks pa muna sa area, tsaka tinira eh. O tingnan nyo mabuti ha, dalawa yung bumabantay, nakaharang pa pareho yung kamay. Kung idiretso mo yung tira, malamang mabutata ka dyan, di ba? Pero ang ginawa niya kasi, binali pa muna niya, ayun, natulak na nga yung isang kamay oh. Kaya naitira pa rin niya, walang hirap nga lang ng ganyan. At kahit sa mga layups mga tol, ang galing niya si Donita Rose eh, no? Umi-ere kasi talaga muna eh, oh. Nakakainis nga minsan, ayan, kita mo, libre-libre eh, no? Pero bored na bored kasi, tinan mo ang ginawa. Niyoyo pa muna, tsaka ini-layup, hayop. Gamit na gamit talaga yung taas ng talon niya. Ayan pa, tinan mo, ang ganda ng depensa, oh. Pero ini-layup, patalikod, para si Lord, pumasok pa rin. Ayos eh, no? O ayan pa, tinan mo, ang ganda, dalawa yung sumalubong sa kanya, di ba? Eh mananalo ba kayo sa talunan? Tingnan mo nga, oh. Literal na umuupo pa muna sa ere, mala Vergel Meneses eh, nice. Siguro sa panahon ngayon mga tol, ang pinakamagaling pa rin lumay up si The Megastar Kyrie Irving, di ba? Pero kung ako tatanungin ha, eto nung hindi pa to nai-injured, halos kasing galing na to lumay up ni Megastar ngayon eh, no? Baka nga mas magaling pa to lumay up kaysa kay The Megastar eh. Kasi mga tol, mas athletic ito si Donita Rose kaysa kay The Megastar. Pero yung creativity nilang dalawa sa pag-lay up, pares lang halos eh. So para sa akin, mas magaling pa to ng konti. At hindi ko yung sinasabi kasi retired na siya, di ba? Nakikita niyo ba lumay up si Megastar na ganyan? Tingnan mo, oh, dinadaan ba ni Megastar sa talunan yung layup? Hindi naman eh. So si Donita Rose para sa akin mga tol ha, kombinasyon to ng athleticism ni Westbrook at yung creativity ni Megastar sa layups. Pero yung malaking pagkakaiba kay The Megastar, eto mga tol, hindi to madalas gumamit ng mga hesitation na ganyan sa mga salaksak niya ha. Eh kasi ang ginagamit niya kadalasan yung bilis niya. O kaya tinan mo, para tumatalbog yung katawan sa pagsalaksak eh, no? Kaya nga sabi ng announcer dito dati, too big, too strong, too fast, too good. Yan kasi yung kombinasyon ni Derrick Rose noon eh. Buti nga mga tol, 6'3 lang to eh, no? Kung ito naging 6'6, ako po, todas kayo lahat. Sasakit talaga ang ulo nyo kay Donita Rose. Eh kasi halos nasa kanya na lahat eh, no? Except na lang siguro yung height eh. Pero kahit na 6'3 lang siya, sakit pa rin talaga ng ulo. Walang niya, bilis kasi eh, no? Tapos babalikan ka pa ng ganyan, mahirap talaga bantayan yung ganyan. Tama sabi ko, di ba mga tol, no? Parang Westbrook sa bilis, pero yung layup para sa The Megastar. Kaya ang lakas talaga nito eh. Wala pa dyan actually mga dakdak niya mga tol ha. Pero actually kasi, ang nangyari, after niya ma-injured, ayun, nabawasan na talaga yung mga dakdak niya eh. Siyempre naman kasi dami na injuries nito, di ba? Isa sa dahilan yan kung bakit ang bilis talaga nawala ng laro niya. Isipin niya mga tol, after niya mag-MVP noong 2010 hanggang 2011 season ha. Sa 2011, 39 games lang. Sa 2012, 10 games lang. Sa 2014, 51 games lang. Ang malala talaga doon mga tol, yung ACL injury niya noong 2011 hanggang 2012 playoffs. Yun talaga nagpahina sa kanya eh. Pero syempre naman, kapag sa YouTube ka naghanap ng mga highlights, grabe talaga mga highlights nito. Mamamangha ka talaga sa galing nito.
Yung isa pang armas si Donita Rose mga tol, eto oh, yung crossover na ganyan, iwan pati pamilya eh. Mabilis na, tapos magaling pa mag-crossover, eh talagang doon pa lang, okay na talaga yung ganon. O kaya tingnan mo mabuti, oh, dahan-dahan lang niya binababa, diba? Ayun, nagre-relax tuloy ng konti bantay, akala hindi pa sasalaksak eh. Eh biglang nag-crossover, nakaturbo, ayun, naiwanan si Holly Double P eh, oh. Hindi naman to parang mala Iverson na crossover mga tol. Mas malupit talaga si Iverson dito sa mga crossover, pero magaling rin talaga si Donita Rose sa mga ganyan. Tsaka makikita mo, binabasa talaga niya yung depensa. Ay, tingnan mabuti, oh. Inantay niya muna umalis siya nag-show defense, eh, oh. Tsaka siya bigla sumalaksak. Ayun, binitin pa nga, nice. O, ayan pa, nakasunod yung depensa. Tingnan mo, bigla kinross over. Ayan na naman, inipit na naman siya, di ba? Pero magaling nga kasi siya lumay up. Ayan, may magagawa ka ba ba ganyan? Wala na. Hindi lang kasi basta crossover mga tol eh, no? Kapag binabasa pa niya yung depensa, eh tingnan mo, umarga yung depensa kanan. Tsaka niya bigla kinross over. Ayun, iwan si Marcos Tatalino. Binitin na naman yung layup, ang galing talaga. At ito, muntik ko na makakalimutan yung reverse layup niya. Ang ganda eh. Tingnan mo, ayan, no, nice. Yan talaga, minsan mapapasabi ko na lang talaga, wow naman, galing mo, tol, oh. Kitang-kita kasi yung athleticism niya, na parang umiig na sa area yung katawan eh, nangingisay eh, no? Ganun yung itsura ng reverse layup niya eh. O ayan pa, tingnan mo, nasa baseline, sumalaksak. Ah, marami kayo sasabay ha. Dito na lang ako, oh. Sinapian ni Eli Tenorio, pambansang reverse. At syempre naman, meron din siya mga jumper, di ba? Yung mga simpleng pull-up na ganyan. Although, hindi talaga ganun kaganda yung percentage niya sa mga ganito. Pero kahit na, ginagawa pa rin niya to eh. Ay, tingnan mo, show defense, nakabalik yung depensa. Biglang pull-up jumper eh, oh. Patay ka dyan. At dyan siya pinakamadalas mag-pull up, mga tol, sa may ibabaw ng free throw. Point guard nga kasi siya, di ba? Kaya dyan siya madalas nakapwesto. At syempre, kagaya rin ng iba, kaliwang dribble palagi yung ginagawa niya, tsaka siya pupull up na ganyan. Doon madali talaga yung pull up eh. O ayan pa, tingnan mo, crossover, di ba? Ilagay sa kaliwa, tapos ayan, magpupull up yan. Ayan na nga, oh. Normal naman ginagawa yan ng ibang player sa NBA. At saka sa mga 3 points mga tol, tumitira rin naman siya. Pero kung meron mang weakness ang isang prime Derrick Rose, eto na talaga yun, yung 3 points talaga eh. Kasi ang baba talaga ng percentage niya sa 3 points. Noong nasa Chicago Bulls pa siya ha, 22%, 27%, 33%, 31%, 34%, 28%, 29%. Ang mababa eh, no? So kalimitan ng depensa, ganyan. Yung tao niya, yun yung dumodouble team syempre. Pero yan, kinikot sa kanya, tinira pa rin niya, pumasok naman. Napansin niyo ba mga tol, kapag ang point guard athletic na dunker, ano nangyayari? Mahina sa 3 points eh, no? Ganun din si Westbrook eh. Si Iverson actually ganun din. Naglalaro lang palagi sa 30% yung 3 points niya. Meron pa nga mga 27% yung sa 3 points eh. Pero mga tol, noong panahon na yan, okay lang yan kasi hindi pa naman addict sa 3 points sa mga tao noon eh. Kaya okay lang yung 30% sa 3 points. At yung panghuli sa mga fast break, di ba? Kung ako tatanungin mga tol ha, parehas lang talaga yung Prime Westbrook tsaka Prime Derrick Rose sa mga fast break. Hindi lang talaga natin nakita na mahaba yung Prime Derrick Rose, di ba? Kaya mas konti talaga yung nakita natin eh. Pero kung ang pag-uusapan, yung bilis tsaka creativity sa fast break, walang duda mga tol, parehong-pareho lang talaga yung dalawa. O ayan pa, tinan nyo magmaneho sa EDSA. O ayan o, ang sikip dyan eh. O, dito na lang ako dadaan. Teka, kaliwa ko muna ha, para di mo maabot. Ayos eh, no? Wala mga tol eh, lamang talaga siya sa fast break. Parang yung mga hugot sa liga yung nakikita ko rito eh. Ganun yung itsura nito sa fast break eh.
At nung napalipat na nga siya ng mga ibang teams, napunta siya sa Knicks, sa Timberwolves, sa Cavs, sa Pistons, tsaka sa Memphis, diba? Makikita mo talaga yung malaking pagkakaiba ng laro niya noon sa Bulls at yung laro niya pagkatapos niya lumipat ng teams. Sabi ko nga doon sa isang breakdown natin dati, diba? Meron na nun dati eh. Mga tuhod friendly na moves na yung mga ginagawa niya nung lumipat na siya. Panoorin niyo na lang yung breakdown natin na yun, tinatamad na ako, explain ulit eh. So ayun mga tol, no? Isa si Donita Rose sa mga player na talagang sinira ng injuries ang career. Kawawa nga to eh. Binilang ko actually kung ilan yung naging injuries ni Derrick Rose. Hulaan niyo kung gaano karami mga tol. 38, nak ng puta. 38 na injuries eh. 16 years siya naglaro sa NBA, 38 yung nakuha niyang injuries. First 3 seasons niya okay pa eh, no? 81 games, 78 games, 81 games. Pero pagkatapos nun, wala na. Ligwak na kaagad eh. Lahat ng mga sumunod na seasons ito, puro injured na eh. Kawawa eh, no? Pero kahit na mga tol ha, isa pa rin si Donita Rose sa mga player sa NBA na nagkaroon ng napakaraming fans talaga. Kasi okay naman talaga to mga tol eh. Hindi to mayabang ha. Hindi mataas yung lipad nito. Walang drama sa buhay. Laro lang talaga ng laro to eh. So talaga nakakalungkot na makita si Donita Rose na magretiro na. Pero yun talaga yung tama niyang gawin na mga tol. 35 years old pala si Donita Rose mga tol, nagretiro na. Bata pa eh, no? Pero tama talaga yun para sa akin eh. Kasi hindi na talaga siya ganun nakakatulong sa isang NBA team. So magretiro na lang. So salamat sa'yo Donita Rose ha. Mamimiss ka talaga namin, lalong-lalo na kapag nanonood kami ng Over the Bakod. O ay napanghimagas mag-like mga pas ni Donita Rose.